Abay, may bagong JaVale McGee nga daw ang team ng L A Lakers na malaki ang matutulong sa kanila next season. Well, walang iba, yan ay si Christian Koloko na noong nakaraang araw ay C nine nga ng L A Lakers. Well, etong si Koloko ay isang batang big man ng Toronto Raptors. Kaso parang sumuko na nga agad ang Raptors sa kanya nang dahil nga sa naging health concern sa kanya, and to be exact, meron nga siyang blood clot problem. At last season, for the whole year ay hindi siya nakalaro at ang Raptors ay parang hindi na siya binalik sa kanilang team. Kaya naman nung naging available at naging healthy na itong si Koloko, na clear niya na ang lahat ng health checks, ay itong ang team ng L A Lakers ay sinunggaban ng opportunity para nga kuhanin itong ang young and upcoming talented big man na ito. And well, natawag nga ng marami na Baby JaVale McGee ito nga si Christian Koloko nang dahil nga sa halos similarity niya with JaVale. Parehas na mahaba, seven footer at very athletic, at halos nga mga idol ang kanilang playstyle ay very similar. At hindi nga lamang yan mga idol nang dahil ang blocking ability ni JaVale ay parang nandito nga rin kay Christian Koloko. Pero samahan pa natin na may outside shooting kahit papano ito ngang young big man na ito ng L A Lakers na nga. At makita nga rin natin ang pag-iensayo neto ni Christian Koloko with JaVale McGee ngayong off-season lamang. Sulyapan natin ng saglit.
Oh, oh, oh shit, Loco. Come on, yeah. Yeah, wide leg, wide leg. Don't, yeah, don't cheat. Yeah, wide leg. Sheesh. All right, let me get you.
Come on, bro.
Kaya naman very excited na rin itong ang mga Lakers fans nang dahil nga dito sa napanood nila na abilidad nitong ang kanilang bagong big man. At hindi lamang yan ang ike-excite nila, pati na rin si A D may excite dyan nang dahil nga finally kahit papano ay maiibsan nga ang kanyang responsibilidad pagdating nga sa pagiging big man ng L A Lakers nang dahil etong si Christian Koloko can legit get minutes at talagang makatulong nang dahil nga two-way player. Etong ang big man na ito, hindi lamang sa opensa siya threat, pati na nga rin sa depensa. At yan ay maganda ring balita para kay LeBron nang dahil parang magiging similar nga ang kanilang playstyle ng twenty twenty kung saan meron silang multiple vertical threat or lob threat, at yan ay very deadly kung itong si LeBron James nga is driving in the lane. Talagang magkakaroon ng Lakers ng maraming option and that will only benefit their team. So kaya naman kahit papano ay may excitement na natanggap, naramdaman ang maraming Lakers fans dito nga sa balitang ito na si Christian Koloko ay dito na nga sa L A Lakers. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Ano ang inyong opinion? At yan ay komento nyo lamang sa ating comment section.